Mapagpalang panahon at oras naman ito napanood, mga kalapatids. Ito, mga kalapatids, nagparonda tayo ng ating mga warrior. Ano? So ayan, pinalabas natin yung ating mga warrior ngayon. Time check, mga kalapatids, is 10:30 in the morning. Kaya pinalabas natin yung ating mga warrior. Pinalabas na rin natin yung ating mga young bird dito na anim. So ayan, unang lipad ng ating mga young bird, mga kalapatids. Ayan, lumilipad na nga yung ating anim na young bird dito. Ayan, naronda sila dito, mga kalapatids, no. Takot pa nga ako, mga kalapatids, baka lumayo yung aking mga warrior, baka sumabay yung ating mga young bird dito. Baka lumayo sila. Mabuti naman, mga kalapatids, is nandito lang sila umiikot dito sa ating loft para matanaw ng ating mga young bird na ang lugar nila ay malapit lang sa loft nila. Kinakabahan pa nga ako dito, mga kalapatids, baka lumayo yung aking mga warrior. So ayan, naronda pa nga yung ating mga warrior dito. Yung ating mga young bird, sumabay na rin lumipad dyan, yung anim na piraso. Sana hindi sila humiwalay sa paglipad para matuto sila na umikot-ikot dito sa ating loft at magkaroon ng marking ang ating mga young bird dito. So ayan, dumapo na nga yung ating ibang warrior. Pero yung ating mga young bird lumilipad pa rin. Yung dumapo, mga kalapatids, yung ating mga old bird na to. So ayan, dumapo na nga yung ating mga warrior dito sa ating loft sa may poste. Ayan, dumapo na rin yung ating mga YB na anim. Binilang ko sila, mga kalapatids, is kumpleto naman yung ating anim na mga young bird na rumonda. So ayan, mga butcher na nga sila dito sa ating loft. So ayan, nandun pa yung isa, lumilipad pa rin. Young bird yun yung mga kalapatids, no? Young bird yun. Ayun, nag-iisang lumilipad na yun. At maya-maya ng konti, pakakainin na natin yung ating mga young bird dito sa ating loft lang, sa labas ng loft lang tayo magpapakain, mga kalapatids, para matuto yung ating young bird na dumapo dito sa ating loft, sa ating area. So ayan, pinakain ko na nga yung aking mga warrior. Kasama na rin bumaba dyan yung mga kalapatids, yung ating anim na young bird. Nakikita niyo ba yung mga kalapatids, yung dalawang puti na yan? Dalawang checker din dyan, mga kalapatids, no, ang mga YB. At isang medyo black checkered. Dalawa rin dyan ang black checkered, mga kalapatids, no? Dalawa rin yung dalawang checkered, dalawang black checkered, dalawang puti ang ating mga young bird dyan. Kumakain na rin sila dyan. Kompleto naman yung ating mga young bird dito. So ayan, kakain pa nga sila dyan. Sana ganito lagi ang sitwasyon, no? Walang mag-overfly sa kanila.